Anong motor ito mga boss? Hulaan nyo. So buksan ko ng dahan-dahan. Ayan mga boss, titigan natin. Yan. Yan ang motor na to. So yan ang motor na yan. Mio, Yamaha po ang motor na yan. So lapitan natin, ayan po. Ayan siya. May takip pa siya, tinakpan ko, ayan. Ang kanyang puwet, astig. Astig na astig ang kanyang puwet. Talagang stylish. Ayan. Yamaha yan, ayan. Oh. Yamaha. Medyo malikabok na nga lang konti. Ayan. Ito yung itsura. Ayan. Yan ang kanyang pinakamukha. Ayan. Kita natin, oh. Malupit yan. Astig, oh. Ayan. Itsura. Ayan. Malupit yan. Ayan, oh. Tigan natin mabuti side by side. Napakaganda. Ayan. Hmm. Meron pa siyang ano, yung itsura nyo, bagong-bago. Oh. So hulaan nyo po kung ilang uh, taon na itong motor na to. Ayan. Ilang taon na po ang motor na to. Ayan. Sa odo niyang, ayan po. Wala pa siyang seven hundred odo. six hundred ninety-four point four pa lang siya, oh. Ayan, oh. six hundred ninety-four point four ang kanyang pinaka-odo. Ayan. So hulaan nyo kung ilang taon ang motor na to. Hindi ko lang masyadong ginagamit. Uh, siguro by next year, magra-rides-rides na kami ng aking uh, jowa. Ayan. Astig ng motor. Ayan. Ayan, oh.
So ayan, so ito ay uh, short video lang, maiksi lang siya. Makagawa natin ito ng review. So yun lang mga boss, and huwag kalimutan mag-subscribe sa ating YouTube channel. Bye!